Director Rino Abad ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Magandang umaga po, Director Abad. This is Aljo Bendijo, Attorney.
Good morning ho, Sir Aljo, at good morning sa ating mga kababayan dito sa inyong programa.
Ano po ang magiging epekto sa pangkalahatan ng presyuhan po ng krudo at gasolina at ng kerosene dito po sa nagpapatuloy na airstrike sa pagitan ng Israel at Iran?
Sir Aljo, no, naramdaman na ho natin yung effect ng yung June 13 ho na atake na yan. Nang kinumpare ho natin yung June 2 to 6 na trading prices versus June 9 to 13, doon na nangyari ang actual action ng Israel ay lumobo na ho ang mga prices from June 9, walang hinto hanggang June 13. So, yan ho ang naging sanhi nung bakit tayo nagkaroon ng increase ngayon, averaging 1.8 pesos per liter this week. So yan ho ang resulta nung pagbabago na nangyari doon sa price from June 9 to 13 na siyang nag-increase talaga, averaging $4 US per barrel ang naging effect doon sa June 9 to 13.
Opo, asahan ba natin na tataas pa kada litro ng gasolina, krudo at kerosene sa masusunod na araw?
Well, for next week, aasahan ho natin na may increase na naman ho yan. Ang ginawa naming impact analysis niyan, baka ang increases ay hanggang sa dulo ng buwan na to. Dahil yan ho din ang naging experience natin nung nagkaroon tayo ng OPEC Plus production cut, no? Yun nga lang, ang sitwasyon na yun, eh, permanent reduction ho yung 2.2 million barrels per day. Itong Iran kasi, nag export ito sa global market ng just around 1.5 million barrels per day. So, mas malala yung nangyari nung 2023. Naalala niyo po, Sir Aljo, na sunod-sunod yung increase natin noon dahil 2.2 million barrels ang tinanggal ng OPEC Plus nung month of April 2023. Pero ngayon, wala ho namang actual na pagtatanggal. Wala pa hong actual disruption na nangyari sa supply ng Iran.
Opo.
Ang target naman ho ng Israel at saka ang target ng Israel nung na atake itong Iran ay nuclear facility at missile factory. So wala pa ho, kaya tinitingnan natin bakit hanggang sa dulo ng buwan tayo nag-i-expect kasi speculative yung nangyayari sa price. Ibang usapan na lang kung talagang magka-problema yung 1.5. Kasi magagaya tayo nung April 2023 nung tinanggal yung 2.2, Hanggang April to September 2023, nakita natin umakyat yung price ng crude oil by as much as $15 US per barrel. Ngayon, ang increase ho natin ngayon so far is around $4 US dollar per barrel. But wala hong speculative ho ngayon eh, dahil wala namang nawalang oil. So inaasahan natin na hindi ito prolong. Yung una kasi buong taon halos ng 2023 talagang nagka-problema tayo kasi actual ang reduction ng panahon na yun.
Okay. Ang hirit kasi ng ilang mga observers, 100% ng ating oil imported. Tama ho ba, sir? Tama?
Tama ho yan.
Opo. 90% nanggagaling sa Middle East.
Sa crude oil lang.
Crude oil.
Oo. Pero dyan sa Middle East, ang Petron lang ho, dahil sila ang may refinery, ang nag-i-import directly from Middle East.
Okay. Meron ba tayong zero strategic reserves?
Wala ho tayong ganyan, Sir Aljo, no?
Yun na nga.
Pinag-isipan ho yan noon pa, pero hindi ho naitutuloy natin yung ating actual implementation ng reserve.
Opo. And most oil companies daw only keep 3-day supply. Ang tanong, ano mangyari after that?
Well, ang sinasabing 3 to 4 days na yan, as much as 7 days, yung mga gasoline station. Pero yung mga import terminal, nag-a-average ho yan sila ng mga 1 month na supply.
Okay. Okay. Mm-hmm.
So, may minimum requirement tayo na 15 days supply availability. Ang ginagawa ho ng oil company is, halos dinodoble nila yan. Pero alam ho natin, Sir Aljo, na ang mga yan nagkakaroon ng reserve because they just want yung operational consideration yan na pag may delay sa shipment, meron silang gagalawan.
Mm-hmm.
Hindi talaga yan disenyo na strategic petroleum reserve. These are minimum inventory requirement for operational consideration yan na pag may delay ang shipment, madelay ng 1 week, kahit 2 weeks pa, meron pa rin silang supply.
Okay.
Pero pagka nagkaroon ng global crisis sa supply, for example, nagsara ang Persian Gulf, that is 17% ng global supply or around 17 million ang ini-export.
Mm-hmm. Opo.
Ay hindi ho problema ng Pilipinas yan, problema ng buong mundo yan. So sisirit talaga ang presyo pag nagkaroon tayo ng ganyan.
Alam ba talaga ng gobyerno how much oil we actually have?
Ngayon ho, wala ho tayo kasing malakihang pinoproduce na oil, crude oil.
Yes, sir.
Meron tayo yung mga tinatawag na maliliit na supply, yung mga sinasaid na lang ho natin yung supply, mga 1 or 2 areas lang ho yan na Maliit lang ho, hindi ho talaga yan million barrels per day. So, mga thousands lang ho yan. Eh, ang ating requirement is equivalent to around 450,000 barrels of oil equivalent per day. So, itong 450,000 barrels, pag ni-refine mo yan, yan yung dami ng petroleum products, gasolina, diesel. So when you compute it, balik dun sa crude oil, yan ho ang dami na kailangan natin. Mga around 450,000 barrels per day.
Pero tayo po ay naghanda sa mga mangyayaring krisis kasi yung ibang bansa, they are now preparing for crisis. Are we doing the same?
Ang atin ho talagang option dyan, ano, pag nagka-problema si Iran, ang ibang Middle East countries sa area pa lang ng Persian Gulf, Saudi, Kuwait at saka United Arab Emirates, meron hong spare capacity yan, around 5.4 million barrels.
Opo.
So yung 1.5 na yan, kayang-kaya hong punuan yan, si Saudi pa lang. So, meron pa ho tayong non-OPEC, ano, yung US, Russia, Canada, Norway, meron tayo sa Brazil in South America areas, Venezuela. So, meron pa ho tayong domestic dito sa ating ASEAN countries like Malaysia, Indonesia, Brunei. So, ang atin ho, ang maganda sa atin, hindi na ho tayo from 2021 sa nakita kong record up to now, wala ho tayong importation from Israel at saka from Iran. So, wala ho tayong disruption in short na naapektuhan tayo ng Iran supply.
Okay, maraming maraming salamat po, Director Attorney Rino Abad, DOE Oil Industry Management Bureau. Good morning.
Good morning po sa inyo.